Etong ganito niya magkano?
500.
500 na abot.
Ito ay 600. 500. Ay, ito 450. Ay, nga. 600 kaya hanggang 500 to.
Kasi mga ganito niya.
Pares lang yan, sir.
Parehas lang ang presyo, mga 600. Tapos ito, yung mga presyo ng ano rito, ng Christmas tree.
Ito naman mga Christmas tree na to, sir. May mga discount pa to.
May mga discount pa. May mga price. May mga discount pa raw yan. Maliliit.
Dili man sa iya.
May mga bawas pa yan.
Ay, hindi. Saksakan ito. Daddy, saksakan meron.
Tapos to 150 pababa, mga 150, 200, o pwedeng 250. Ito mga 500 daw to. 500 to 600. Ito mga ano raw to, 250, 200. Yan, mga 250. Ito pwedeng 300. Ito mga 500 daw ito. Pero pwedeng 400. May mga pan-design dito. 3 for 100.
Ito, sir. Meron din dito.
Tapos ito, meron din dito, oh. Mga panlagay sa Christmas tree, Christmas ball.
May mga Christmas ball din kami.
Tsaka, ano ba tawag dito? Pangsabit sa ano, no? Tawag dito?
Ah, garland po.
Garland. So, ang daming Christmas ball, iba-ibang size tsaka kulay. Palagay sa Christmas tree. Tapos meron ding mga artificial flowers.
May mga ano rito yan, mga pantali sa regalo. Dito yan sa ano, sa Las Piñas, Uniwide, Las Piñas. Oo.
Come here as well. What do you want?